Bubuksan ko?
Hindi po, hindi po. Maghintay po tayong witness ng
Ah, oh, sige, sige.
Pero meron kayo. Meron kayo sa bag.
Wala.
Check natin. No, no, no. Hintay lang tayong witness.
Okay po. Just wait, anak.
No, no, no. Linda.
Han, kindly, ano.
Excuse me.
Yeah.
Ay, ay, ay.
So we'll wait for secondary inspection.
There is, I think they're gonna say it's the bullet, the empty bullet.
What bullet?
It's, adi panimbala.
No, no, no. Oh,
Was there one in the bag?
Do we have bullet?
No. It came with the same bag. I mean, I don't know how it could get in there. Weird.
Kim! Kim! Sir! Ikaw yung magiging witness? Opo. Oo, sir, magbubukas tayo ng bag for suspected ammunition, ano? May flight mo pa dyan? Sige. Sir,
And the passport is there, ah.
I got it right here.
San Francisco po.
Okay. So, sana natin
Nail cutter? Bag ni ata, Papa, for baby. Eto po.
Wait, let it roll out.
Ay. Saan? Ito? Ito, ito.
Ito ba?
Ito? Pero ito clear po. Okay, clear po. Ngayon, paano?
Ako na. Ayan nyo lang ako na. Kamay ko, ma'am.
Okay.
Check lang ako doon.
Okay po, ha?
Susunod na lang ako ng gloves. Bayad Malaysia. Bantayan nyo lang ako, ma'am.
Baby stuff po lahat yan.
Oh, no, no, no.
Gamot for the baby.
Isa lang ako.
Ah, okay po.
Nakataob kasi ito, nakataob.
Eh, pwede niyo pong i-open the whole. Yeah. Yan, para kitang-kita. Papeles, hospital, ano, discharge. Mount ng tablet. Baka ito pa, sir, meron pa po. Pera ng baby for the bunyag. Yan. Sir, pwede niyong tanggalin lahat.
Okay lang. Okay lang ba, ma'am, na isa-isa natin na ano?
Sure, Go ahead po.
X-ray ulit.
Ha? Isang x-ray ulit?
Ah, kayo po magbabalik ulit. Para ma-ensure ko talaga kung saan din yung portion na X-ray natin ulit, sir.
So, yung pera po ng baby.
Balik na.
Dito. Saan po niyo? Nakita niyo to ha, gamit ng baby. Gamot. Wala to. Dito lang talaga.
Kasi
Eh, uulitin ko?
Lahat yan, lahat yan.
Pupunta ko doon?
Meron daw talaga eh.
Some anomaly?
Yeah, something's moving. I don't know.
Busa.
Saan?
Ito, clear na to, kuya. What the fuck?
Controller Mr. Charlie De La Cruz, sequence 1.
I don't know.